Patuloy pa rin ang pag-iinspeksyon ng mga otoridad sa mga baboy na pumapasok sa Metro Manila. Layo nitong mapigilan ang pagpasok ng ASF. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Audrey, patuloy pa rin ang 24-hour meat inspection ng mga otoridad sa mga dumadaang truck at closed van, lalo na yung may mga kargang baboy dito sa La Loma, Quezon City. Layo nito na mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever. 10 meat inspection checkpoints daw ang dinaanan ni Arnold mula Camarines Sur para maghatid ng supply ng baboy.
Kompleto po kami, ma'am, na ano, papel bago kami bumiyahe galing ng ano, CamSur.
Necessary papers lang, yung mga papers lang.
Oo, kompleto. May vaccine po yan, ma'am.
Kaya naman hindi na siya natagalan sa mga checkpoints. Inihatid niya ito sa lechuna ni Mark sa QC. Bagamat abala para sa kanya ang pagpoproseso ng mga dokumento kasunod ng ginagawang paghihigpit, nauunawaan naman niya ito dahil mas mahalaga aniya ang kaligtasan ng mga consumers.
Kaso kaming mga business owner dito, lalo na kami mga traveler na nag-hugging, nahirapan kami kasi mahigpit masyado. Yung necessary papers, napakamahal kasi. Mas mahalaga yon kasi para masigurado natin yung kalidad ng baboy na safe yung mga tao.
Iniinspeksyon ng mga livestock, poultry at meat products para malaman kung may sintomas ito ng ASF, partikular na sa mga ibinabiyahing baboy. Kinakailangan na may shipping permit na maipakita ang mga driver. Tinitignan din kung tugma ang bilang ng mga baboy sa nakasaad sa permit. Pinangungunahan ng mga kawani ng Bureau of Animal Industry, City Veterinary Department, mga pulis at barangay ang meat inspection dito sa La Loma.
Iniiwasan natin na lumagana pa yung ASF. Sinasala namin ang lahat ng mga karne na lalabas at papasok dito sa Quezon City.
May mga closed van na walang laman kaya agad din namang pinalulusot. 5 ang inspection site sa Quezon City, kabilang ang La Loma na isa sa mga boundaries ng QC at Manila. May ipinakalat din na checkpoint sa ilang bahagi ng Maynila at Valenzuela City. Kalat na rin ang checkpoint sa labas ng NCR, gaya sa Quezon Province, Laguna, Batangas at Cavite. Audrey, simula alas 9 daw kagabi, isa pa lang sa 9 na hinarang ng mga otoridad ang hinold dahil walang dalang shipping permit. Maaari daw tumagal hanggang Disyembre ang 24-hour meat inspection base sa inisyal na abiso ng Bureau of Animal Industry. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.